Usap-usapan at viral ngayon ang kanta na cover song ni Charisza Mae kung saan kinanta niya ang sikat na kanta ni Ariel Rivera na Sa Aking Puso.
Ulit-ulitin ko sa'yo.
Pero marami mga netizens ang nakapansin na tila ito daw ay isang lip sync.
Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw.
Marami namang mga netizens ang talagang napahanga dahil sa kanyang effortless na pagkanta. May mga netizens na nagsasabi na kaboses ni Carol Banawa
Iingatan ka, aalagaan ka.
at kaboses din ni Rachelle Ann Go.
Wala na daw. Pag may stop, ano? Hindi pa may stop yan.
For today's video, pakinggan natin kasi meron akong nadiskubre na isang kanta na in-upload din noong two thousand nineteen, five years ago. Ito isang acapella. Lip sync nga lang ba at inedit lang ang kanta ni Charisza Mae? For today's video, kayo na po ang humusga. Pakinggan po natin ang acapella songs na ito.
Nagdarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso, tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka, kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko at tatagpo ay larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala na ngang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa.